May pinuntahan nga kaming bagong bukas na paresan na talaga naman pag sinubukan nyo ay hindi nyo pagsisisihan. Bukod nga sa mura na, may mga iba pa nga silang offer. Katulad nga nitong trending baga. Kaya tara, samahan nyo akong tikman ang kanilang mga pagkain.
Hello mga ka-aesthetic! Ako'y nagbabalik para kayo ay guluhin! <laughs>
Ngayong araw nga ay nagpunta nga kami dito sa Purok singko, San Roque, Macabebe, Pampanga. Dahil nga nabalitaan ko na meron na naman nagbukas na paresan dito. At ito nga ang pares ni Bap. Nakita ko kasi na ang dami ding dumadayo dito kaya napapunta na nga din kami. Bukod nga sa pares ay meron nga din silang tindang derang-derang. Sa Tagalog nga ay ihaw-ihaw, ganon. Bale pagdating nga namin ay kumuha na nga ako para nga mapaihaw na namin. At meron nga pala silang tinitindang trending baga. At pinagmamalaki nga nila dito na kahit mura lang yung kanilang tinda ay masusulit nyo nga. No, kami na mekos-mekos pa lang nga itong pares ay natatakam na nga ako. Paano ba naman meron pa nga siyang mais? Saktong-sakto nga ito sa malamig na panahon. O sa mahilig nga pala sa mga galgal dyan, no ko magpunta kayo dito para nga makatikim kayo ng galgal. Pero huwag kayo magalala dahil marami din palang laman yan. Ilalagay ko pala dito ang presyo ng kanilang mga ihaw at ang kanilang native labuyo crispy garlic. Pwede pala kayo mag-take out sa kanila ha. At syempre, pwedeng pwede din kayo mag-dining. Bihira lang nga ako makatikim dito kaya nga no ko naglalaway ako. Ang sarap po. Pagkatapos ng mga ilang minuto ay heto na nga yung aming mga order with matching napakasarap na garlic. At dumating na nga din yung order namin na pares. At syempre ito nga trending na baga. Sa mga oras nga na yan ay excited na nga din ako matikman yan. Lalong-lalo na amoy na amoy ko talaga yung suka. Meron din pala silang premium na siomai na tinda dito. At heto na nga yung aming mga order. Kaya tara, tikman na natin. Ang una ko nga titikman na ito nga mga inihaw. Sabi ko nga sa inyo, hindi nga ako madalas kumain ng inihaw. Pero ito, grabe, masarap siya, lalong-lalo na i-match mo siya sa masarap na sausawan. Nasa sayo nga kung dadagdagan mo nga na cucumber ang iyong sausawan na suka. At heto nga sa Sir J C, no ko, nakuha niya yung favorite niya. Natanong ko nga siya kung anong lasa niya dahil hindi talaga ako kumakain niya. Sabi niya masarap daw. Pati nga itong bituka ng manok ay feel na feel niyang kainin. Huy! Tapos noon ay syempre meron din silang tindang hotdog. Ewan ko ba kapag sa bahay kami nagluluto ng hotdog, no ko, hindi ko masyado nakakain. At heto na nga, magpunta na nga tayo dito sa kanilang trending na baga.
Sa halagang seventy pesos ay matitikman mo na ang kanilang special baga. At napakarami na nga din ng isang order. ten points to sa akin dahil nga hindi siya malansa. At pwedeng pwede mo nga siyang ulamin sa bahay. At magpunta na nga tayo dito sa kanilang premium na siomai. Dahil nga masarap yung kanilang garlic ay nuko talagang tinodo ko na muna. Bali itong siomai ay add-ons lang yan. Syempre kung gusto mo din matikman yung kanilang premium siomai ay orderin mo na din. Ako kasi isa sa mga favorite ko ang siomai. Pwede mo nga din ipares yan sa order mo na pares. At heto na nga, dumako na tayo dito sa kanilang trending pares. Sa halaga ba naman seventy pesos, ganito na nga karami yung makakain mo na pares. Syempre kapag umorder ka, meron na nga din kasamang rice yan. At sa pagkakaalam ko, unlimited nga din yung kanilang soup. Nung tinikman ko nga itong kanilang pares, isa lang nga yung masasabi ko. Nagustuhan ko siya dahil Nga hindi siya malansa. At ganitong pares nga din yung hinahanap ko na lasa. Kaya kung ako sa inyo, kung nagkikrave kayo ng pares, subukan nyo dito sa Pares ni Bap. Hindi nga kayo magsisisi na dumayo pa kayo dito. Dahil nga mura lang pero masarap na. Sabi nga nila, hindi mo kailangan gumastos na mahal para makatikim na masarap. Dahil dito sa Pares ni Bap ay masarap na, mura pa.
Nuko, hindi po kami bayad dyan. Talaga nagpunta lang kami dyan para matikman.
Ayun lang muna mga ka-aesthetic. Magpunta na kayo dito para nga matikman ng Pares ni Bap.
Punta na po kayo sa Pares ni Bap. Solid na solid.